Good morning, good morning, good morning, all goods. Kamusta ang lahat? Kamusta kayo? Kamusta ang lahat? Kamusta sa mga nakatambay sa akin? At salamat talaga sa walang sawang pagtambay sa mga content ko dito sa Poland, sa reality ng buhay dito sa Poland. All goods. Ayan. May father dun, no? Naglalakad. Yun. Si father. Yun. All goods si father. Amen. Okay, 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 okay kayo. Okay, okay, okay. All goods. Tambay muna tayo. May nakachat kasi ako. Dati kong katrabaho at dati kong kasama sa agency. Nakasama ko na siya sa mga previous agency na pinanggalingan ko. Hindi ko na lang siya papangalanan at hindi ko na lang din siya i-mention para magkaroon kayo ng idea sa mga nagbabalak pumunta rito sa Poland at sa mga nandito na sa Poland. Okay. Okay, fast forward tayo. So, nagkamustahan lang kami, nagkakwentuhan sa chat. Then, suddenly, meron siyang bad news. Okay. Kinamusta ko siya. Par, kamusta ka na? Nag-reply naman siya. Okay lang naman kung nasan siya ngayon. Okay. Then tinanong ko kung anong status ng T R C niya or Temporary Residential Card. Nag-share siya sa akin ng malungkot. Okay. Ang malungkot dun, hanggang ngayon, wala pa rin siyang T R C. And take note, five years na siya dito sa Poland. Okay. <clears throat> Hanggang ngayon, sa five years niyang yon, wala pa rin siyang T R C. May tatak yung passport niya at nakapag-fingerprint, nakapag-fingerprint naman siya. Ang naging problema lang, yung tatak ng passport niya, matagal na. At yung pagka, yung, yung nag-fingerprint siya, matagal na rin. So, nag-expire na yung nag-expire na yung tatak ng passport niya at yung, in short, na-cancel na yung process ng T R C niya. Okay. So ngayon, nangangamba siya na maaari siya mapauwi sa Pilipinas if ma-check siya ng immigration officer. Okay. Nakakalungkot lang. <clears throat> Kasi yung pinaghirapan mo ng ilang taon, yung inisip mong pangarap sa buhay mo, maglalaho lang ng ganun kadali. Once na nahuli ka. Once na nahuli ang ating kababayan. Okay. Lesson learned. Okay. Once na nandito na sa Poland, at bago pa lang dito sa Poland, syempre may visa pa yan. May visa pa tayo. Okay. Let's say ako, like, like example, bagong dating dito sa Poland.
Ba, kung bagong dating ka rito sa Poland, huwag kang maghangad ng malaking sahod. Huwag kang maghangad ng mas mataas na sahod. Okay? Oo, andito na tayo. May visa na tayo. Let's say valid na valid na valid pa ang visa natin. Pero sa mga bago, wag na wag, wag na wag na wag niyong hahangarin na yung malaki ang sahod agad. Kung dito lang kayo sa Poland, mag-i-stay. Ang lagi niyong iisipin, magkaroon ng T R C at huwag lumipat ng ibang trabaho kung may lilipatan at kung may naririnig kang maganda sa ganito, maganda sa ganyan. Yan ang laging iniisip ng ating ibang mga kababayan dito sa Poland na maganda rito, ganito ang patakaran, ganito ang rules, ganito ang sahod dito, okay dito. Yan. Yan lagi ang mukhang bibig ng ibang mga kababayan dito sa Poland. At real talk yun. Dahil na rin sa experience ko sa mga nakasama ko. Lagi mong maririnig na, okay yung ganito, lipat tayo rito. Andyan na yung mga taong nasa paligid mo na i-brainwash ka. Yan. Normal yun na may mga taong nakapaligid sa'yo na maghihikayat na umalis ka na dyan. Pero nasa sa'yo yun kung lilipat ka. Kaya dapat ang i-focus mo yung sarili mo. Huwag kang magpa-brainwash sa ibang tao na kesyo may narinig ka, kesyo may narinig ka. Instead, i-focus mo yung sarili mo sa goal mo. All goods. At sana kahit papano may na-inspire tayo at may natulungan tayo. Share ko yun. All goods, all goods. Kaya wag ma- kaya wag agad-agad lipat ng lipat pag may narinig na kesyo ganito, ganyan. Okay? Pero kung aalis ka at kung may visa ka naman, kung hindi ang goal mo dito sa Poland, go. Alis lang. Walang problema yun. Pero kung dito ka lang sa Poland, kung dito ka lang sa Poland, mag-stay sa isang company at ang isipin magkaroon ng T R C. Huwag agad lumipat ng lumipat. All goods, all goods. At ako'y nilalamig na. <laughs> Shout out natin ang ating mga kababayan mamaya. At ako'y magluluto dahil may pasok tayo.
All goods! Ito ang ulam namin. Talong! Si Rapi mag pinapaitan siya. Ayan, oh. Nilabas niya na. Ayan, oh. May tuwalya ng tuwalya ng baka. Ayan. May kasama pang libag ng baka. Ayan, oh. All goods. Sarap ng ulam ni Rapi mamaya. Shout out, shout out sa'yo, Rapi. At sana bigyan mo ako ng ulam mo mamaya. Oh. Ayun si Brown Lady, oh. Magbibilo-bilo mamaya. Ano, nakikita niyo yan ginagawa niya, pambilo-bilo.
Dalawang saging.
Dalawang saging na pambilo-bilo.
Dalawang kamote.
Dalawang kamati, ay, dalawang kamote. May saging, ano pa yan? May gabi pa yan, di ba? Nasaan na yung gabi niyan?
Nandito na.
Nasaan?
Ano?
Ito. Tingnan natin.
Na-slice ko na yun.
Tingnan natin yung gabi niya. Ito, na-slice niya na kahapon yung gabi. Naging umaga na siya. Ayan, oh. Yan yung lulutuin niya pang dessert. Pero sila lang ang makakatikim kasi may pasok ako. Hopefully may matikman ako bukas. Oh, all goods! Yan. Marami naman yan. May minarinate pa nga akong ano rito eh. Minarinate kong pata. Yan, lulutuin ko sana ngayon. Eh kaso dahil nilabas yung talong at isasawsaw sa masarap na bagoong alamang. Oh, yan. Yan ang kapartner niyan mamaya. Yan. Kaya ito, next time na lang yan. Para kahit papano, ma-stock pa ng ilang araw. Wala, all goods! All goods, all goods, all goods! So, shout out natin sila.
Subscribe sa atin.
Shout out ulit kay Samuel. Samuel Sanchez yan. Samuel Sanchez, salamat sa iyo. Salamat sa pagtambay mo lagi sa akin. At salamat kay Nick Lop Lapus. Always kang nakatambay sa akin. Shout out sa iyo. Ito pa si ating kabayan sa Ernesto Junior. Yan. Shout out sa iyo. All good sa iyo. Thank you sa pagtambay. At kay J R, yan. J R, Marapaw. Marapaw, papaw. Yan. All good sa iyo. Thank you, thank you. Yan. Shout out sa mga bagong natin subscriber. Thank you. Ito. Ito si Kabayan. Yan. Shout out sa iyo, Kabayan. Kay Nelson. Yan. Okay din si, si Nelson eh. Tawa ko sa isang nag-comment dito talaga, no. <laughs> Sarap dyan, Dol! Sabi niya ganun. May babae, pwede ligawan, all goods. Ang sarap ng comment na to, ah. Ah, ito. Mamantika.
Mantika.
Eh, siyempre, pinagpipirtuhan dito.
Eh, ito na. Nahiya kasi talaga si Brown Lady na magpakita sa camera. Kaya tignan nyo na lang yung likod niya. <laughs> All goods. <laughs> Sabayan mo ng ganyan. Yan ang bagoong alamang na sausawan.
Sausawan, no?
All goods to. Maluluto na yan. Mm, bagoong alamang. Ah, all goods. Gumagawa niyan si Brown Lady ng ano, bilog.
Merienda mamaya.
Marami na siyang nagawang ano. Binilog-bilog niya na tong ano, uh, glutinous rice. Yan ang sahog niya mamaya. Bahala na siya dyan magluto kasi may pasok ako eh. Hindi ko na siya matutulungan. Pero kaya niya na yan. Diskarte niya na yan. All goods, all goods, all goods. Palumpalo yan mamaya. Oh. Sasabayan mo ng malamig na coke. Mmm, yummy! Kaso wala yun, all goods! Ayan, luto na. Talong, as usual. Alamang with kamatis. Yan. Saka, itlog with ano, dahon ng sibuyas. All goods. Tara, mga ka-all goods, lamon!